Tinatawag na meron kasing nagpapanukala ngayon, isang partido na lang sa eleksyon sa isang taon. Pagsanibin daw yung liberal, yung nasyonalista, yung una, yung kung ano man.
Mm, super coalition, super coalition.
Ang tawag, Super Coalition.
Oo.
Parang Super Radyo D C B B, Tuesday New Live. Magandang umaga!
Magandang umaga, Mike, Joel. Tahasang sinabi ng Malacanang na mahirap nang makabuo pa ng koalisyon ang Liberal Party sa pagitan ng United Nationalist Alliance o UNA ni Vice President Jejomar Binay. Sa harap na rin ito ng paghahayag ng interes ng UNA na makipagkoalisyon na ngayon sa Administration Party. Giit ni Presidential Spokesman Edwin Lacierda, may nauna na kasing pahayag noon ang UNA na hindi nila kailangang makipagsanib sa alinmang partido dahil malakas umano ang kanilang kampo. Ito anya ang pinanghawakan ng uh, Liberal Party kung kaya't nakipagkoalisyon na ito ngayon sa ibang partido politikal tulad ng Nacionalista Party ni Senador Manny Villar at Nationalist People's Coalition ni Danding Cojuangco. Kaya naman nagtataka si Lacierda kung bakit bigla umanong nagbago ang ihip ng hangin at nag-iba na ang posisyon ng UNA. Maliban dito, malinaw naman umano na may ilang kasapi ang UNA na ibang-iba ang filosofiya at hindi naaayon sa isinusulong ng Administrasyong Aquino, kung kaya't sa ngayon ay malabo raw na makabuo ng isang super coalition o ang tambalang L P at UNA. Ang inyong kapuso Tuesday Sagunio nag-uulat para sa Super Balita sa Umaga Nationwide.